<laughs> Hello, what's up mga sangkay? So, ayan. Kain ulit tayo. Ah, hindi ulit kasi nga, almusal ko pa lang to. Niluto ko to kagabi. Kaya, ayan. Kasi hindi ako pwedeng magluto ng umaga kay maaamoy nila masyado. Maganda yung naluto ko na kasi pag iinitin na lang, hindi siya masyadong sumasabog ang amoy. Ganun. Ewan ko ba't ayaw nila sa amoy ng mga pagkain. So, anong pwedeng itapik natin ngayon sa ano, kwentuhan natin? Magmamarites muna tayo mga sangkay ha. Alam, siguro naman hindi familiar sa inyo yung ang daming sili, no? Nangyari dun sa isang OFW na napauwi ng maaga, di ba? Kasi nga, sa sobrang ganda niya, kaya pinauwi siya ng amo niya. Nagselos ba yun or ano? O may ibang dahilan, di ba? So, maraming nagbabash sa kanya. Dahil nga, kesyo inakit niya yung among lalaki, kaya pinauwi siya. Iniwan niya yung alaga niya at sumama dun sa amo niyang lalaki. So, hindi natin alam yung buong kwento. Hindi natin siya pwedeng husgahan kasi nga, wala tayo dun sa pangyayari. So, ang magandang gawin lang sana nito, no? Magandang gawin niya, maggawa siya ng video para i-clarify niya ang lahat na nangyari talaga, kung ano talaga yung totoong nangyari, di ba? Kaysa naman, iba't iba yung mga lumalabas sa social media na ginawa niya. So, meron namang pinuri siya, meron namang nabash. Inano siya, yung bang niligwak, yung parang ganun. So, mas maganda talaga pag ano, kasi siyempre sa social media, kumakalat agad yung ano, yung chismis. Kaya, kailangan ano, iklaro niya yung sarili niya, di ba? Yun, di ba? Kasi sa totoo lang, mas marami pang magaganda dito sa Saudi. Pero hindi naman ganun ang nangyayari. Hindi sila pinapauwi. Kasi alam nila yung pinunta nila sa ibang bansa. Kung alam mo kung anong pinunta mo sa ibang bansa, mapapabuti ka. Ganun. Pumunta ka sa ibang bansa para magtrabaho, yun ang gawin mo. Huwag ka nang mag-ano ng ibang ano. Diba? Kasi yun nga, hindi lahat ng amo mabait, hindi lahat ng amo malawak yung pangunawa.
Karamihan talaga ng amo, makikitid yung mga utak nila when it comes to their family, when it comes to their husband. So, ano sila? So, super protective. Ganun. So, kailangan nating ano, dumistansya. Kung may ano, wala namang kailangan ilapit sa among lalaki, so distansya tayo. Para walang ano, walang gulo, walang iisipin yung amo nating babae. Ganun. Pag wala ka namang pinapakitang motibo sa lalaki, wala namang mangyayaring ano, masama. Pero pag ipakita mo yung may, halimbawa may motibo yung lalaki sa iyo tapos pinatulan mo, doon nagkakagulo. Kaya hanggat sa maaari, dumistansya ka. Ganun. Kasi yun ang pinunta mo sa ibang bansa eh, trabaho. Ganun. So, sa lahat ng mga OFW dyan, ingat-ingat na lang po tayo at God bless po sa ating lahat. Saludo ako sa inyo. Ingat!